Darari, rada, dadan. Darari, da, da. Darari, radidan. Darari, da, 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 da. Pambihira. Good afternoon! Good afternoon, mga idol. Hapon na po tayo ngayon, mga idol. Asa ng araw? Ayun o. Ang oras, alas 2 en punto, mga idol. Nahapon na po tayo sa ating pamingwit gawa ng kagigising lang ho natin kaganinang ala 1, mga idol. Kaya naman dumiretso na po tayo mamingwit, mga idol. Okay. At ang ating spot, mga idol, ay pupuntahan ho natin, babalikan ho natin ang napanaginipan nating spot ng talakitok, mga idol. Kasi naman, mga idol, nung isang gabi, napanaginipan uli natin, nakabungis-ngis yung malaking talakitok. At hindi lang po isang nakabungis-ngis, mga idol. Mga limang piraso sila, oh. Sabay-sabay nakabungis-ngis sa atin, mga idol. Parang nangaasar. Kaya naman pinuntahan ho natin ang ating napanaginipang fishing spot ng talakitok. At sinigurado na po natin, mga idol, na mahuhuli ho natin yan, mga idol, dahil kumpleto na po tayo sa ating gamit. Numero 15 na po, mga idol, yung ating gagamiting nylon. Ang higit 5 kilong talakitok o kahit 10 kilo pa, mga idol, eh, sapat na ang numero 15 para mahuli yan, mga idol. Kunting diskarte lang yan, mahuhuli ho natin yan. Okay. Oktubre 10 na po tayo. Miyerkules na po ngayon. Ayan. Okay, malapit na po tayo. Hinahanap po natin yung spot ng talakitok, mga idol. Wala kasing palatandaan, mga idol, oh. Kaya nahihirapan ho tayo. Malapit lang ho dito, mga idol. Hanapin lang ho natin. Antabayanan nyo mamaya, mga idol, kapag ka nahanap na ho natin yung spot ng talakitok. Okay. Stay safe, mga idol, and enjoy watching. Hirap po natin matanaw yung mga idol, yung spot ng talakitok. Kuwan kasi yung dagat, mga idol, eh. Na-brown kasi sa ilalim yan, mga idol, at tayo lang ang nakakaalam yan, mga idol. Meron pa akong palatandaan yan. Yung palatandaan yan, mga idol, ay turo po ni lolo ng lolo ko. Kapanahunan pa ho ng mga ninuno ho natin ang spot ng ating talakitok, mga idol. Kaya hirap po tayong hanapin.
Andito lang yan pali, kaya kanina pa tayo nagpaikot-ikot mga idol. Hindi ko po matanaw yung na brown mga idol na parte sa ilalim mga idol. Na brown yun. Dahil maraming debris yan sa ilalim mga idol. Yan po ang sekreto natin mga idol. At tayo lang ang nakakaalam. Uy, baka yung banda roon mga idol. Punta natin. Hindi ho maklaro sa camera mga idol, pero klarong-klaro po sa ating mga nanlilisik na mga mata. Pambihira na yan. Eh, ayan, ayan, ayan. Klaro na po ito mga idol. Ayan, ayan yung banda roon. Malapit lang ho kasi dito sa may bahura mga idol. Yan ang ating sekreto. Okay. Dito na tayo. Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Ito po mga idol, dito po. Na-brown po sa ilalim ito mga idol. May tinanim kasi ng mga debris dito yung lolo ng lolo ko mga idol. Kaya ang mga talakitok mga idol ay pinamamahayan na rin mga idol ng mga talakitok mga idol. Kaya naman mga idol, umpisa na ho natin mga idol. At siyempre yung ating gamit dahil handa na po tayo sa araw na ito. Numero 15 na po mga idol yung ating gamit na nylon. At siyempre yung ating hook ay 564. Ayan, dalawa mga idol yung ating gamit. At naturalmente yung ating pamain ay mga buhay mga idol. Mabuti na lang mga idol ay marami ng hipon ngayon at hindi na tayo nahihirapan manguha dahil tagseason na po ngayon ang hipon mga idol. Pipiliin lang ho natin yung medyo masigla mga idol para masiyahan yung ano, yung talakitok mga idol. Maghabulan ho sila. Pumupitik-pitik kasi sa ilalim ito mga idol, kaya naman yung talakitok mga idol nahihirapan na kagatin mga idol dahil umi-skip ang buhay na hipon mga idol. Okay. Ang ating nylon ay numero 15. Bagong bago po ito mga idol. Diyan lang, malapit lang mga idol yung ating hagis. Ayan. Marami tayong naputol dito mga idol yung ating pamingwit nung isang araw. Dahil ang ating gamit mga idol ito, numero 10 lang kasi. Kaya Napuputol siya. Kaya naman ngayon mga idol, sinigurado na po natin na mahihirapang putulin mga idol itong numero 15. Kapag ka may kumagat mga idol, alams na. Huling-huli yan mga idol. Pambihira. Ang klase may kumagat mga idol. Papunta roon yung electric current ng dagat mga idol, sabi ni Mama Lini. Pambihira. Bihira, may maliliit na kumakagat. Anong klase kayo? Pambihira kayo. Anong klase ka? Ay, pambihira. Pinutol yung isa oh. Pinutol. Lokong isda na yun. Uy, yung isa, patay. Patay na lang kaya mga idol yung ating pain muna. Hindi kasi kaya ng maliliit na isda ang malaking hipon mga idol, hindi nila nalulunok, kaya hati na lang muna natin. Baka mamaya pa yung talakitok mga idol. Kasi minsan yung bida nagpapahuli mga idol. Oo. Okay, hagisan ulit natin mga idol. Ayan. Huwag sanang umulan, pambira. Ang oras, alas 2:32. Pagbabad ang pag-ulan banda roon mga idol. Huwag sanang umabot sa atin, pambira. Biglang lumakas ang hangin. Pambira na yan. Pambira, may kumakagat. Pambira ka. Ang klase ka. Uy, okay. Nahuli ka rin, pambira ka. Anong klase ka ha? Ano ka? Kanuping ka ba? First catch natin mga idol. Ayan mga idol. Doble mga idol. Pambira kanya lamang. Medyo maliliit. Pero okay na po ito mga idol. Pampaksiw natin. Huwag na ho natin na ibalik muna sa laot mga idol. Dahil first catch natin ay doble. Ibig sabihin mga idol, talagang suswertehon ho tayo sa araw na ito. Ayan. Mga patay lang muna mga idol yung ating ipapain. Dahil kaganina mga idol, yung buhay mga idol ay pinutol lang nila mga idol. Pambihira na yan.
Maliliit kasi mga idol ang kanuping mga idol, kaya hindi nalulunok ng buo yung buhay na hipon. Kaya minarapat ho nating putulin mga idol, hatiin. Okay, hagisan ulit natin mga idol. Baka yung mamaya pa yung talakitok mga idol. Nagpapahuli kasi minsan yung talakitok mga idol. Ayaw sumabay sa kanuping dahil pagkasabayan nila yung kanuping mga idol, ay hindi sila nakakakain ng hipon dahil ang bibilis ng kanuping mga idol. Ang bilis kumagat, nahuli yung ano eh. Lulugo-lugo kasi yung mga talakitok mga idol. Mahihinang klaseng nilalang mga idol. Daig pa nila yung kwan eh. Daig sila ng kanuping mga idol. Ang liliksi kasi ng kanuping mga idol, kaya nauunang kumagat. Pambira. Pagka naubos yung kanuping mga idol, panigurado, aatake na yung talakitok mga idol dahil wala na silang kaagaw sa ating pamain. Pambira yan. Ay, salamat at hindi ho natuloy yung pagulan. Banda ho roon mga idol yung pagulan. Malayo ho sa atin. Pambira. Kumagat mga idol. Pambihira ka. Okay. Nakakatatlong atim ka pa, pambihira ka. Panigurado kanuping na naman to. Alam ko yung kagat ng kanuping mga idol eh. Hindi yan na tumitigil sa kakakagat hanggat hindi siya nahuhuli. Pambihira yan. Yung tuloy, huling-huli. Uy, yan oh, sabi ko na. Kanuping. Okay. Medyo malaki-laki na po mga idol yung ating nahuli. Hindi kagaya ng ating unang huli na dalawa mga idol ay medyo maliit. Pero kahit papaano mga idol, masarap yan na paksiwin mga idol, kaya hindi ho natin pinakawalan. Okay, hagisan uli ho natin mga idol. Ayan. Diyan lang yan mga idol. Ayan na naman. Okay, pambihira ka. Pambihira ka. Nakakawala ka pa. Okay, ayan na naman. Oops, kanuping na naman. Ganyan lang dapat. Okay. Mga patay lang muna mga idol nyo. Papain.
Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Pambira. Uy, malapit na ang pag-ulan mga idol. Pambira na yan. Pambira, yan na naman. Wala bang malaki-laki? Pambira, okay. Wala pang malaki-laking kanuping mga idol. Mamaya pa siguro pang ano, uy. Ay. Pero pwede na po ito. Pampaksiw mga idol. Masarap na paksiwin yan mga idol. Suka lang at saka asin mga idol ang sabaw. Wow! Nanamnamin mo talaga ang kasariwaan ng isda mga idol kapag yung sabaw mga idol ay simple lang mga idol. Suka lamang at asin mga idol. Wala nang kung anik-anik na mga ano, mga nilalagay na pampalasa mga idol. Hindi tuloy nananamnam yung lasa ng isda mga idol dahil samot-saring pampalasa na yung nilalagay mga idol. Kaya ang suka at asin lamang mga idol talaga ng mga sarap ulamin mga idol. Kaya naman hagisan uli ho natin. O yung aking mga taga barangay Cagdarao mga idol, yung mga nagninisid ng lalapas, nangunguha ng kung ano-anong yamang dagat mga idol, ay papauwi na po sila. Yan po yung aking kababaryo, ayan o. 10 sila mga idol. At papunta roon mga idol yung kanilang uwi. Tayo naman mga idol ay mamaya pa tayo uwi. Dahil marami pa tayong pamain. Pambira. Pambira. Okay. Ayan na naman. Uy, umuulan na pala, pambira. Pero sige lang mga idol, ang mahalaga ay importante na tayo ay nakakahuli mga idol. Okay.
Huwag ho tayong maghangad ng malaking huli. Kung ang nakalaan sa araw na ito para sa atin ay yung mga ganyang klase lang mga idol, tanggapin natin ng maluwag sa ating kalooban mga idol. Dahil yan po ang bigay sa atin sa araw na ito. Makontento na lamang ho tayo mga idol kung anong klase yung ating nahuhuli. Oo. Baka mamaya mga idol ay makahuli ho tayo ng talakitok. Ayan. Lumalakas na po ang hangin, pambihira. Ay pambihira mga idol, umulan na nga. Latag natin yung ating silupin mga idol. Pambihira. Silupin lang ho muna tayo dahil wala pa tayong raincoat. Ang system mga idol, yung ating pamundo ng ating bangka ay bato lamang. Panigurado mga idol. Kapag ka lumakas at maglakihan ng alon mga idol, talagang matatangay ho tayo. Mapupunta ho tayo sa panito Israel nito. Baka matamaan tayo ng missiles nito, pambira, wag naman sana. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating pamimingwit mga idol. Sana po ay hindi ho magtagal ang pag-ulan mga idol para magtuloy-tuloy ho tayo sa ating pamimingwit. Pambihira. Ayan ang mga idol. Okay. Uy. Nakakawala. Uy, okay. Ayan. Ayan mga idol. Uy. Ito na, talakitok na. Ito na yung hinihintay ho nating talakitok mga idol. Ito na. Uy, malaki ito mga idol. Malaki. Yan, talakitok na ito. Ayan. Ito yung nakabungis-ngis na talakitok mga idol. Nahuli na natin sa wakas. Pambira ka. Ano, bubungis-ngis ka pa sa panaginip ko. Ayan o, tuloy. Huli ka. Ito na siya mga idol. Kala mo ha. At hindi mo na mapuputol itong nylon dahil numero 15 na po ito. Malakas mga idol. Malakas.
Inabot ho tayo ng alas 5 mga idol. Gawa kaganina mga idol, ang lakas talaga ng ulan. Halos isang oras umulan, nakatambay ho tayo. So hinantay ho nating tumila ang ulan at inabutan ho tayo ng alas 5 na po. Pambira. Mabuti na lang yung talakitok. Nahuli ho natin yung alalay lang. Lumalaban talaga. Ay. Huwag sanang maputol. At siguradong mahihirapan to mga idol. Ayan, nakikinikinita na ho natin. Ayan. Talaga. Uy, may paikot-ikot mga idol. Paikot-ikot. Ayun oh. Uy, malaki mga idol. Malaki siya. Uy, parang brown. Brown na talakitok. Ay, ay, ay. Hala. Hala, may buntot. Ay hala, kuwan pala mga idol. Mga idol oh. Pagi. Huh. Akala ko talakitok na. Ay, delikado ito mga idol. Dahil delikado ang buntit nito, baka anuhan tayo. Pambira. Masarap na kinuan to mga idol. Masarap na sa pinatuyong gata mga idol. Adobong gata. Ang sarap nito mga idol. Ito mga idol. Makakaulam na po tayo. Pero dito sa Guiuan Eastern Samar mga idol, pinagbabawal po ang paghuli ng mga ganitong isda. Pinagbabawal po mga idol. Pero papaano to mga idol? Eh, wala ho tayong huli. At ito lang po yung ating huli, yun oh. Kasi kaganina mga idol, natingga ho tayo gawa ng umulan talaga mga idol. At hindi ho tayo nakapamingwit. Inabutan tayo ng alas 5 na. At nagbabaka sakaling makahuli pa rin. Kaya lang, ang ating last na huli mga idol, itong kuan, itong pagi mga idol. Eh, pinagbabawal kasi ito hulihin. Baka makita ho tayo ng BFAR. Ang sarap nito mga idol. Paborito ko tong gataan mga idol. Adobo sa gata.
Nung hindi pa pinagbabawal mga idol ay itong masarap pa na ulam mga idol. Kaya lamang ay pinagbabawal na po ito ngayon. Ano mga idol, pakakawalan ho natin o iuulam ko po? Wala kasi akong huli ngayon, oh. Ito lang. Kulang pa kay kalbo itong ating huli ngayon mga idol. Gawa nga kaganina ng ang tagal umulan, ang tagal ng pag-ulan, pambihira. Pakakawalan na lang ho natin mga idol. Baka makuan tayo na sa kuan, sa buntot mga idol, mag-iingat ho tayo, baka ma ano tayo sa buntot. May bisol yan mga idol, masakit yan. <sighs> Pakakawalan ko po muna mga idol. At okay, si sagwannitatay mga idol ay dahil alas 5 na po. Ay halos higit isang oras pa tayong magsasagwan pauwi. Banda roon mga idol yung ating uuwian. Banda roon. At uwi na po tayo. Salamat po sa mga nanood. At sana bukas ay makapamingwit uli ho tayo. Okay. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Bye bye. Uwi na po tayo.